Papapoy na tayo. Lagay tayo ng patis. Lagay na tayo ng sibuyas. So, linagay ko na yung munggo. Dami kasi kami rito sa bahay, kaya... Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, for today's vlog, magluluto ako ng munggo. Samahan niyo ako. So, mega mega love shout out sa lahat, sa mga nag-aabang dyan ng video ko sa aking channel. Pasensya na ho. Uh, medyo busy lang. Uh, hindi nakapag-upload lagi. So, ngayon, pakita ko sa inyo yung niluluto kong munggo.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, ito yung kamatis ko. Yan, bitsin, sibuyas, kam, uh, bawang. At ito yung munggo ko, nalaga ko na yan. Malambot na yan, oh. At ito naman yung pinapalambot ko na yung ating baboy. Para toasted. Toasted, masarap toasted niyan. Papainit na tayo ng kawali. Ayan, magigisa na ako. Ito na yung aking uh, sibuyas at bawang. At tara na. Papapoy na tayo. Ayun. Ilalagay na tayo ng mantika. Okay. Lalagay na natin yung bawang. Lagay na tayo ng sibuyas. Ayan. Lalagay na natin yung kamatis. Putsaw na natin. Ay, napatay. Patay tuloy yung apoy. Putsaw na natin. So, ito na. Linagay ko na. Lagay tayo ng patis. Lalagay tayo ng paminta. Ayan, depende sa inyo kung gaano karami. So, linagay ko na yung munggo. Dami kasi kami rito sa bahay, kaya marami yung ano, marami dapat yung munggo. Ayan. Ayan, naglagay na ako ng tubig. Sakto lang to na tubig niya. Dapat kasi may sabaw. Ang pangit kasi kung kunti ang sabaw ng ating munggo. Lagay tayo ulit ng patis. Kulang ng alat. Huwag natin masyaduhin, baka umalat din. So yan, malapit nang maluto ang ating munggo. Kumukulo na.
Titimpla na lang natin yan kung anong kulang. Ayan, abang-abang sa ating munggo ngayon, araw. Ito yung ating content ngayon. Ayan, oh. Malapit na maluto. Gulat kayo, no? Isang, isang kawali, ah. Dami kasi kami, marami. Kaya hindi pwedeng kuntiin mo lang yung munggo. Kailangan marami sabaw kasi marami kami. Dose kami kumakain eh. Ayan. Oh. Ayan. So yun, hanggang dito na lang. Ayan. Tapos na yung ano natin. Ah, munggo. Ayan oh, munggo natin. Tapos na. Hmm. Yan, hanggang sa muli. Panibagong vlog ulit tayo. Uh, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at pakipindot ng notification bell para updated kayo sa aking mga binablog. So, bye-bye!
Let's rock.
The human has been neutralized.